Patuloy na natin sinisira! Sinisira ang tunay na tuta! At pagkagamit ng Marcos Jr.! Patuloy na
Nabuo yung One Taft dahil gusto nating ipakita, no, yung pwersa ng kabataan mula sa Taft Avenue dahil samot-saring issue yung kinakaharap ng mga schools doon. Mula sa UP na kinakaharap yung budget cut sa SUCs, sa PCU na mayroong campus militarization, maging sa TUP at yung ibang private schools ay na kinakaharap nila ay pagtataas ng tuition fee. Kaya tayo bumuo ng ganito upang malaman ng mga kabataan na hindi nag-iisa, hindi isolated case yung mga kinakaharap ng schools. Binuo natin ito upang magtulungan yung mga eskwelahan na ito na ipatambol, no, itaas yung mga kampanya ng bawat schools at maiugat natin ito sa mas broad, no, o sa pinaka-problema ng lipunan. So kung babalikan naman natin yung Batas Militar, alam naman natin yung sinapit, no, ng mga kabataan nung panahon na iyon, no, maraming desaparecidos, maraming namatay, maraming kabataan na nakulong. Pero sa kabila nito, no, marami pa ring mga kabataan na tumindig at lumaban upang patalsikin yung diktador na si Marcos Sr. Kaya ngayon, no, na nakaupo ulit yung isang bagong Marcos, ganito kahalaga yung pagtindig at paglaban muli ng mga kabataan. Ganito siya kahalaga dahil ayaw natin ng isa na namang diktaduryang Marcos, no? Dahil kumbaga yung Anti-Terror Act or law, no, ay maihahambing natin sa martial law na ipinatupad noon. Dahil unang-una, pinupuntirya niya yung mga kabataang lumalaban, yung mga kabataang aktibista, no, na hindi naman mga terorista at hindi naman akto ng terorismo yung ginagawa. Kaya ganito rin kahalaga yung pagtindig at yung pananawagan para sa pagpapaalis ng campus militarization, no, yung pagtitigil sa pang-aatake ng militar sa mga kabataan. Ayun yung gusto nating labanan at ito yung totoong nangyayari sa mga kabataan.